Jingle bell, jingle bell, jingle.
Uy, may namamasko.
Always fun to ride one open sleigh.
Uy, may namamasko ata.
Hey, jingle bell, jingle.
Sino kaya to?
And there is to ride.
Uy! <laughs>
Hi, Merry Christmas po, Mas.
Merry, Merry Christmas din sa'yo.
Mamamasko ako.
Pasok ka dito. Upo ka muna doon, pare. Namasko ka dito, pare.
Baka pamasko naman sa iyo.
Ay, bumabawi ka ngayon, ha?
Eh, siyempre.
Talaga na. Bawi sa aking mga pinagawang...
Ang dami ko nang nakutingting dito.
Naku, pare, malilimutan ba naman kita? Siyempre may pa-Christmas ka sa akin. O, kumain ka muna ng candy. Gusto mo ito? Kumain ka muna. Ano pala ibigay ko sa'yo?
Napakarami naman ito.
Isang dakot na barya. Yan ang pa-Christmas ko sa'yo.
Totoo to?
Oo! Pamasko talaga yan sa mga mamamas.
Isang takot?
Oo, sige, dumakot ka pare.
Isang takot na coins?
Sige.
Okay, ang swerte ko naman.
Ayan, dahil marami kang nakutingting dito sa bahay. Kulang na lang ako ang kutingtingin mo. Siyempre, hindi kita malilimutan, pare. Meron akong regalo sa'yo.
Ano naman yun?
Ito, oh, tsada.
Excited naman ako.
Ito regalo ko sa'yo, pare. Ayan, oh. Para sa'yo talaga to. May pangalan yan.
Uy, talaga?
Oo, pa-Christmas ko sa'yo yan, pare.
Ano to?
Surprise! Tingnan mo. Yan ang pa-Christmas ko sa'yo.
Talaga?
Oh, syempre, ang dami mong kinutingting dito sa bahay eh. Alangan naman hindi. Iba lang ang malimutan kita.
Uy.
Siyempre, marami kang ano, ginagawa dito sa bahay. Kaya, may pa-Christmas ako sa'yo. Yan.
Oh. Oh. Oh.
Yan. Gusto mo isukat mo, pare? Kasi yan sa'yo, pare.
Yes.
Yan talaga ang binigay ko sa'yo. Yan. Ganda. Ganda ba?
Wow naman.
Oo. Yan talaga pa-Christmas. Hindi kita nalimutan nga kasi marami kang ginagawang kinukutingting dito sa bahay.
Ganda naman.
Kaya kailangan meron akong surprise sa'yo.
Ay nako, thank you Mare.
Ayun ang bayad ko sa mga pagkukutingting mo.
Thank you Mare.
Oo.
Ang ganda naman ito.
Isukat mo, pare. Gusto mo isukat? Huwag na. Huwag na isusukat.
Okay na.
Akala ko may kasama kang ibang... Akala ko kasabay mo yung mga batang namamasko, pare.
Hindi ako nakikisabay talaga at baka wala kang ibigay sa akin eh.
Marami ka na napaskuhan.
Wala, ito pa lang. Oh, may pakukutingting ka ba ngayon?
Ay, ngayon pare, kasi Pasko naman, wala muna akong ipakukuting ka ba sa gift mo?
Oh, siyempre naman.
Ay, ako, wala ba akong gift galing sa'yo?
Gusto mo kutingtingin na lang kita?
<laughs> Ayun, ayun lang gift ko. Gusto ko ay gift din. Wala kang gift sa akin.
Eh, kutingting na lang. <laughs>
<laughs> Kutingting na naman! Kukutingtingin mo na lang. Regalo mo sa akin, kutingting.
Oo, yun na lang.
Grabe.
Ayaw mo?
Isang taon tayo magkukutingtingan nito.
Oo naman.
Isang taong kukuting-tingin, magkukuting-ting ka dito.
Ayan, guys.
So, ayan na nga guys. Ayan. So, ipapakilala ko sa inyo si pare guys. Ayan si pare. Lagi kong kasama sa aking mga vlog. Ayan, si Papa Dudots guys.
Ayan, hi, Merry Christmas.
So, ayan. Merry Christmas sa inyong lahat guys.
Merry Christmas sa inyo.
Ayan. Salamat po sa mga sumusuporta sa aming vlog at palaging nanonood sa aming mga videos.
Ayan. Salamat po.
At syempre sa mga basher namin na napakadami. Merry Christmas po sa inyong lahat. At sana huwag kayo magsawang panoorin ng aming mga videos. Ayan, si pare po talaga ay aking love of my life. Ayan. So, content lang po yung ginagawa namin, guys.
Ayan.
So, ayan.
Thank you po sa inyo panonood at pagsubaybay sa aming mga ginagawang vlog. Sana po ay patuloy nyo kaming tangkilikin. Yan. Maraming maraming salamat po. Merry Christmas sa inyong lahat. Yan.
Ayan, sana maging happy ang ating Christmas hanggang sa New Year, guys. Ayan. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat.
Thank you po.
So, ayan. Bye, guys! See you sa next vlog namin ni Pare.